Dito tayo unahin natin pag-uusapan ay patungkol dito kay Mama Leni Robredo, ah, mga kababayan. Mamaya na yan kay Jinggoy kasi nakaloading pa. Dito tayo kay Mama Leni Robredo. Mga kababayan, ah, ah, sa mga hindi po nakakaalam, naglabas na po ng ah, tawag dito, pahayag, no, ang kampo ni Mama Leni Robredo na hindi daw po siya tatakbong pangulo or presidente sa twenty twenty-eight kasi tatapusin daw po muna ni Mama Leni Robredo ah, ah, ang kanyang termino, no, sa pagiging mayor. So tatlong termino pa yan dyan. So tatapusin daw po niya muna at uh, pagagandahin daw po niya muna ang kanyang lalawigan kasi alam naman po natin na mabilis po sa baha at sa tatam- tinatamaan talaga ng bagyo ang kanyang lugar, which is ang Bicol. So mga kababayan, no, so pag napaganda niya, na niya within an three terms, so di ba? <clears throat> Mm-mm. Isa lang naman kayong fake news. Sabi ni, uh, ano to? Tonday Aris Arizapa. Oo, mga fake news kayo, mga D D S. Mm, kaya nga gumagamit kayo ng ano eh. Uh, ginagamit niyo si U C Claire Castro, ginagawa ninyo ano eh, may troll farm, samantalang bakit hindi niyo gawing example, 'di ba? Si Jason Sa na napaka fake news, di ba? Mm-hmm. So ito po, mga kababayan, unahin po natin itong pahayag ni Mama Leni Robredo dito sa Abante News Online. Ito po, mga kababayan ha. Ito po ay kampo ni Mama Leni Robredo. Ito po si Attorney Barry Gutierrez, ang kanyang spokesperson, and si Leni Robredo. So ito po, mga kababayan, malungkot na balita para sa Kakampink. Ah, nag-anunsyo po si Mama Leni Robredo. Malungkot na balita para sa mga Kakampink. Malabo nang tumakbong muli sa pagkapangulo sa twenty twenty-eight si dating Vice President at ngayon Naga City Mayor Leni Robredo ayon sa kanyang former spokesperson na si Attorney Barry Gutierrez. Ayan. Ang kanyang intensyon, ah, sabi ni Attorney Barry Gutierrez, ang kanyang intensyon talaga is to serve for the next nine years in Naga. So tatlong termino po ito. Ako, if we base it on what she had been saying, if we base it on what she had been doing, especially since she got elected mayor, I think that close to zero. So yun po, mga kababayan, paano kaya yan? Sino kaya ang makakalaban ni Sara? Ah, sa mga hindi po nakakaalam, ang makakalaban po ni Sara, kung sakasakali dito sa Kakampink, si Senator Risa Hontiveros po. Klarong-klaro po mga kababayan at uh, alam naman po natin na pinaalam na po yan kahit i-search nyo po yung uh, page ni Senator Risa Hontiveros, nakalagay po doon na tatakbo po siyang president. So wala pang alam kung sino ang magbes, magbise. Baka si Trillanes yata, no? Si Senator Trillanes yata ang maging Vice President at si Risa ang <laughs> magiging presidente. Alam nyo, sa totoo lang mga kababayan ha, gusto ko lang i-clarify. Nanay Minda Valdez, hello po. Gusto ko lang i-clarify. Eto yan. Kung sakali na si Trillanes ang magiging vice presidente, si Risa Hontiveros ang magiging presidente, si Sara ang kalaban, at si, sino pa? Si Bong Go ang kanyang, uh, ang kanyang katandem ni Sara, Bong Go Sara. Mga kababayan, sa debatihan pa lang sunog na sunog na sila. Ah, sa debatihan pa lang, isa lang sasabihin ni Risa. Di ba may mga diba-debate yan, mga presidential balls? Oh, isa lang sasabihin ni Risa dyan, aba, kung kayo, saan kayo buboto? Kung, kung record lang, based lang sa record ang ating pagbabasihan, ako napakarami kong napakulong ng mga kaalyado nila kasi mga kriminal sila. Mm. Pagdating kay Sara, anong nangyari? Oh, wala kang makikita, di ba? Sa debatihan pa lang si Sara, ano na, tawag doon alikabukin. Ah, sa debate pa lang Sara versus Risa, aalikabukin si Sara, uuwing luhaan. Ah, kasi ganito yan mga kababayan. Pagdating sa debatihan, siyempre tatanungin, ikaw bilang Pangulo or sakaling ikay manalo, ano ang platapormang gagawin mo para sa ating bansa? Mm. Siyempre, tanungin ko kayo mga kababayan, kahit wala tayo doon. Ah, si Sara ba nung tumakbong Vice President may plataporma? Wala. Oh, si Risa Hontiveros ang plataporma niya ay, alam niyo na, ilan na po ang napakulong niya? Quiboloy, ah, Joseph C. nagpapanggap na, na Chinese Filipino. Si, ano, si, sino yung? Senior Agila. Mm. Si Guo Huaping. Oh, sino pa? Si Harry Roque. Oh, lima na mga malalaking ano yan, manok. Ah, <laughs> mga kababayan, yung binangga ni Risa. Oh, ngayon ang tanong kay Sara, ano bang nagawa ni Sara sa Pilipinas? 'Di ba? Nga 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 siya dyan ngayon. Pangalawa, ano ba ang kanyang plataporma? Eh, nung tumakbo ang Vice President dyan, walang plataporma. Ang tanongin, anong nagawa ni Sara? Wala! Mm. Ngayon, dito naman tayo sa Vice Presidential Balls. O, halimbawa, sabihin natin, Trillanes versus Bong Go. O, Sara Bong Go, Risa Trillanes. O, pagdating sa debatihan yan, o, sasabihin agad ni Trillanes, aba, buboto kayo ng isang vice presidente. Eh, hindi natin malalaman, baka pagkatapos ng eleksyon, dadamputin na to't makukulong. Eh, di wala kayong vice presidente ngayon. O, bakit? Eh, ikaw ba naman, kinasuhan kaya? Eh, finailan ko ng kaso yan kasi tambak ang pangiging kurakot yan. O, siyempre, ah, ganun ang gagawin ako, mga kababayan. Ako na nagsabi sa inyo, naku po, Ah, mga kababayan, lalampasuhin yan. Oo. Kasi kung achievement, ah, kung korupsyon, wala kang masilip kay Trillanes. Anong, anong korupsyon ni Trillanes? Oh, nga nga. Ah, anong ginawa ni Trillanes? Ah, nakasuhan siya, nakulong siya dahil kinakalaban niya ang korupsyon sa panahon ni Gloria. Si Bong Go. Ano ang nagawa ni Bong Go? <laughs> Naku po, mga kababayan. Ah. Yun po yun. Kaya, according po dito mga kababayan sa inanunsyo, ayan, sa Sirisa four, silo po sa inyong lahat. No, hindi ko po maisa-isa. According po dito mga kababayan, confirm po na inanunsyo ng kampo ni Mama Leni Robredo na wala siyang balak tumakbo sa twenty twenty-eight. Ah, ayun, hello po sa inyong lahat at kay Benj Uy. Ay, mega love shoutout po sa Sirisa Force at kay Ma'am Del Rosario. Hello po. So ito po mga kababayan, may ads po tayo po kay mag-skip. So ito po, maraming salamat. Ito ang katibayan mga kababayan na mismo ang spokesperson ni Mama Leni Robredo na si Attorney Barry Gutierrez ay sinabi mismong ang kanyang intensyon talaga is to serve for, na, uh, for the next nine years in Naga, Bicol. Ako, if we based it on what she had been saying, if we based it on what she had been doing, especially since she got elected mayor, I think that's close to zero. So kung magbe-base lang daw po no, sa sinabi at sa ginawa ni Mama Leni Robredo, wala pong tsansa, zero chance po siyang tatakbong presidente sa twenty twenty-eight. No? So mas much better kasi yun mga kababayan na tapusin muna niya yung nine years niya. And then after nun, after pagkatapos na yung wala nang gusot ang Pilipinas, wala nang, 'di ba, wala nang mga mandarambong, mga mandurugas at mga sinungaling at magnanakaw, oh, tsaka na siya umupo para, 'di ba, transparency na. Oo, maganda 'yan mga kababayan, 'di ba? Sir Jesus Beltran Junior, mega love shout out po. And sa lahat po dyan, Awikid Enpat and kay Sara Maldita and kay Ma'am Lily Tunini. Halimbawa, umatin si Lustay sa debate, ang uh, sagot itok-itok. Eh, lalong-lalo na mga kababayan kung ang debate is Englishan. Naku po si Sara, she may not like me, she may not like that, she may not like whatsoever. Wala na. Mm-mm. Kakata- katatawanan, comedy ang debate. Hindi na siya for presidential debate, comedy. Ah, comedy po ang mangyayari sa debate. Ayan, Ma'am Santi, mega love shout out po. Kakanta lang siya na kami ay apoy na hindi mapatay. Ang tanong, a-attend ba? Ma'am Emma, maraming salamat sa iyong super sticker. Thank you, thank you so much po. Ang tanong, a-attend ba? Yun ang malaking tanong ngayon. A-attend ba si Sara? Kasi ilang debate po na nangyari noong tumakbo sila dalawa ni P B B M, hindi po siya umattend. Kasi hindi nga siya mahilig makipagdebate kasi bobo nga siya. Diba? Mm-mm.
Sir Kent, nagtatago na yata si Bato, ah, hindi na pumasok sa Senado. Eh, isa pa yan, Ma'am Sweetheart Chang. Mamaya pag-usapan din natin yan, no? Yung patungkol dyan kay Bato. Mm. So ito, ayun na po, Ma'am Agnes and kay Alan, ah, Alan D. Lovers. Ayun, mega love shoutout po. So